Ah, mga utol, magandang magandang umaga po. Yan, tayo ngayon nasa buko yan, pagkaagap ngayon po ay uh, alas sais pa lang. Yan, oh, bago pa lang sisikat ang araw. Ay ngayon po ay araw ng ano, na talagang ano pa nga yung mata ay, yung putihan po ng sili natin. Ah, talagang pagkadami po ng bunga biro. Yan oh. Hitik na hitik po sa bunga. Yan, tama po. Salamat po sa magandang blessing na naman. Ayan po. Ah. Yan, ang dami. Andun po yung ating kaibigan. Ay, madudulas pa. Yan, ang daming bunga. Ang lalaki po pati. Yan mga utol. Oh. Tama po naman. Oh. Yan. Gumanda po nung ating na-spray. Yan, mga utol. Lalaki oh. Lahat ay goods. Oh, yan. Hmm. Para pong inokra. Are, parang inokra ay. <laughs> Ayan, ang dami pare. Ayun, dalawa pare. Magandang umaga. Yun. Ba, naulan naman po ay. Oh. Parang inokra nga po. Yan. Ah, mga utol oh. Ah, hitik na hitik na pare.
Napakaganda.
Gaganda po, lahat ay good oh. Simula na po kami ng pagpamumuti po. Oh. Ayun yung aso. Oh. Sumunod po dali. May aso tayo din, yung itim. Sumunod. Oh.
Alalay po, alalay.
Hmm. Bah, cute ay oh. Nakakatuwa. Lalaki pati.
Kailangan pala kinakadapa nito.
Madapa nga.
Nakatayong ko. Oo.
Doon nasa ilalim ay.
Nasa ilalim ay.
Parang inokra nga naman ito ay.
Ang lalaki ba?
Lalaki ng bunga.
Kailangan pala ito talaga ito ay nakaganito.
Saka yung ko.
Nakayong ko.
Gawa na para kita yung ilalim ba?
Mm-mm. Oh. Yung ko na kahit maliliit, nasa ganitong puno, magulang na yung ganitong
Ay,
Hmm.
nasa sanga na malalaki. Ganito. Yung nasa punong puno.
hindi lang isang kilo, isang puno.
Ah, ah. Ang ganito oh. Bibigat. Ang lalaki yan pare. Matigas pati na tayo.
Matigas. Na. Ang balang pagtitinor.
Yung.
Hindi aram balagbagan.
Hindi. Ayun.
Pare ganun, huy, panlaki ganyan, oh.
Mm, ayun.
Oo. Oo.
Talagang mauto yan ang bilis po makapuno. Ah.
Yan, ang gaganda ay. Ano? Ito eh.
Lalaki.
Lalaki po. Bah, parang inano ay. Yan, ang gara ng variety po pala nito. Ang ganda. Lalaki. Panalo po sa ganda. Pagkadami po ng bunga mga kautol. Oh.
Pero hindi pa yung sagsag nito, ano pare?
Hindi pa. Unang bira pa lang to.
Mga ilang putit, mga pang ilan.
dose. dose po pitas to. Todo.
Ah. Hindi, yung talagang marami.
Ah, pang apat.
Apat.
Oo. Hitik na hitik naman po mga kautol ay. Ang bunga po. Hmm, tama naman po kahaba. Variety nito ay chatay mga kautol. Yan. Si sir. Mamaya dito si sir mamaya. Bibisitahin to ang ating taniman. Hmm. Makapal po pati siya. Hmm, ito po. Ayan, dami. Nakakatuwa. Ah, para parang kailan lang ay ano po. Ano pare?
Parang kailan lang.
Ah, ah, tama naman mga utol. Bah. Talagang parang inukura nga ay ano. Ayan, ang ganda ng variety nito. Ayan po. Talagang oh, pare.
Bubuhal, kabigatan.
Uy.
Bubuhal, kabigatan ng bunga.
Ayan ang gara po. Panalo na po ay. Oh. Variety pala nga. Ah. Ayan, ang dami agad. Isang sa eh, nagkakalahating sako agad ay.
Galing. Ngayon.
Dalawang saknong laang. Ah, ayan ang gara po.
Mahaba.
Oo. Sila ay mga utol ay ano, ma malaki. Malaki siya pero mabigat, makapal ang balat. Yan po palang variety na yan. Ah. Tuloy ang bulaklak ano. Ganda. Ano, ito parang kailan lang ay ano. Tama naman po. Pang-apat pala ang kami dun. Ay rin na. Lalaki. Ano pare? Ang lalaki. Mabilis makapuno. <laughs> Yan ang dami agad. Ang bigat ano.
Good pa lahat.
Good lahat yan mga utol yun no. Ah, parang inukra ay ano. Yan po.
Ganda.
Lalaki. Bah.
Kasama yung buntot mo pare ah.
Oo. Ang lalaki naman ay parang ano ay okra. Tama po naman oh. Inokra. Ah, yung pala puno na pare ano.
Oo, nari sadsad lang dyan. Tak na.
Ah. Ayan, ang dami nga ng bunga ba.
Dalawang sakno nga.
Ha? Isang sakno ngayon oh.
Ay dito isang saknong lang yan sa mahaba. Tak-tak.
Mm. Aba. Ay, iba nga po pala din eh. Yan, ang dami. Lahat ay good ay ano. Mamaya naman ay ampalaya, mga utol, bandang patanghali.
Hmm, lara oh.
Ah, pare. Uh-huh. Ang dami ano. Ba, parang ano to ah. Good lahat to pare sa puno, para masaid ay. Ano?
Said, good.
Ah. Tapos mamaya naman ampalaya. Ah, utol, ara naman. Yan oh. Dami din ampalaya pa oh. Nalaki pare oh. Yan. Puno mamaya ang tricycle. <laughs> Yan mga utol, ang dami na po. Oh.
May bibig dito ba?
Ah. <laughs> Atoy, kaya ano muna. Yan. Ah.
Editor ito ah.
Yan. Taktak na naman. Ay, bunton nga pala pare, ano? Ha?
Tinatabi yung iba.
Yan.
Ayan, ang dami. Buhay.
Ah.
Ah, ah.
Yan, ang kapal. Ang dami pa, wala pa kalahati.
Ah, wala, inarito pa lang ito.
<laughs> Ay, nako. Lahat ay good ano pare.
Dadalawa sa puno, pambal-pambal.
Magdodoble po sa isang puno. Nakakatuwa. Para pong lara na eh. Ano pare? Parang lara. Para pong lara na. Ha?
Napula rin yung iba.
Ano?
Napula.
Hindi na ano, kailangan na putihin na talaga to ay. Puno ang tricycle pare, sa isang ganito ay ano ay, taktak ay ano. Taktak po sa isang. Dili muna ako pare, magisilid. Ah, mga tayo muna magisilid at madudurot po tayo. Dahil po yan ang dami ng bunga. Hindi oh. Ating bagong aso. Hindi eh. Madali oh. Ayan mo, tama mga utol, tambak naman. Tambak po. Ay, ari pala ang wala pa kaming kalahati. Good po lahat oh, lalaki. Hmm. Ah, ah. Ay gabunton.
At ah, hindi po kakayanin ay. Ang dami pong bunga. Kailangan po ay ano, may nagsisilid na para mas mabilis po. Tambak po ang sili mga utol. Nandun po yung dalawa ating kasama. Nasa loob. Baling lalaki po.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang. Kay ganda naman ang umaga, basta't kasama ka, kapiling ka ay masaya. Lahat ay gagawin para sa Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto.